Don't worry guys, wala ko gadala sa hindi ko makaya.
Magandang araw ho sa inyong lahat. So, sa video na ito ay tutulong kami sa mga lalaki sa paghahakot ng uulingin namin. Actually, last last week pa ang video na ito. Ngayon ko lang na-edit at na-post dahil nga na-hospital si Izel at buti naman nakalabas na siya. And after seven days ay meron lang siyang follow-up check-up doon sa hospital. At ayan si Mama ay magtatanim ng kanyang kadyos at kami naman ni Sheila ay tutulong doon sa mga lalaki sa paghakot ng kahoy na aming uulingin. Kailangan talaga tumulong basta kaya lang ang trabaho ay kasi mas mabuti kung tinutulungan ng isang mabigat na trabaho para maging magaan na lang at mas madali. At ayan si Edsel ay nag-uumpisa na dyan sa paghahakot ng kahoy at yun na rin si Sheila. Si Risa nga pala at ang bunso namin ay ayun tumulong kay Mama para nang sa ganun ay meron din siyang kasama. So ayan na si Sheila, naglalagay na ng mga kahoy sa kanyang balikat para dalhin doon sa inuulingan namin. At naglalagay lang naman po kami ng aming makakaya, yung hindi masyadong mabigat. Para kasi sa iba, sobrang bigat na. So sa amin kasi, sanay kami sa mabigat o mahirap na trabaho. Kaya ini-enjoy na lang namin para nang sa ganun ay hindi namin maramdaman ang pagod at hirap. Sabi nga nila, maging magaan lang ang isang trabaho kapag ini-enjoy mo ito. So yun, may isang puno na pinutol at hindi na mapakinabangan kaya uulingin na lang namin para nang sa ganun ay mapakinabangan pa. Malaki at mabigat po kasi yung puno kaya tinulungan na lang nila buhatin para madala doon sa pinafile namin ng uling. So ayun, dalawa lang naman ang pwede bumuhat nun kaya yung iba bumuhat na rin ng kanya-kanyang mga sanga at para dalhin doon. So ayun, panoorin nyo na lang po kami.
So, ito lang yung dala-dala natin. Kasi ito na lang yung naiwan. So, dito namin, ano, pinapile yung uling. Ito. Yan. Yan na yung mga kahoy na pinaghahakot nila.
Lamok lalabot sa ketsa bagang lamok aja.
Don't worry guys, wala ko gadala sa hindi ko makaya. Yak naman nga baga. Mas baluson talang kay. Kabag. Balikat pala yun. Totoo, may bias.
Tutari.
Beba?
Muning ginakalakihan.
Wala nang murang bilihin ngayon. Pag
Ay, sus.
At ayan, ang bilis lang po talaga ng trabaho kapag nagtutulungan. Ang ginagawa namin habang nagtatrabaho ay nagkukwentuhan, nagbibiruan, para nang sa ganon ay mapalitan ng saya at tawanan ang pagod na naramdaman ng bawat isa. Dito naman sa kabila ay pinuntahan ko si Edsel dahil tanghali na, kailangan na namin umuwi para kumain ng tanghalian. So pinuntahan ko siya dito dahil siya lang mag-isa. So ayun, tinulungan ko muna siya ipunin ang mga kahoy na kanyang dadalhin at niyaya ko muna siya na makisabay doon sa amin kasi nakikita ko parang malungkot ata itong kapatid ko. Ewan ko kung anong nangyari sa kanya. Kaya ayun, tinanong ko siya at sabi niya wala naman daw, nagtatrabaho lang naman siya.
Eh.
Ito pa pala yung mga sanga ng kahoy na aming hahakutin. Napakadami pa po. Ito na naman ulit tayo. Uulitin ko lang po ha, hindi po kami basta-basta lang na pumuputol ng punong kahoy na walang pahintulot sa may-ari. Ang sabi daw, pwede naman po kaming mag-uling basta maliliit lang na sanga at huwag putulin ang mga durabling kahoy.
Hi vlog! Welcome to my guys! <laughs>
At ayun, tatapusin lang namin itong isang tumpok ng kahoy at pagkatapos ay uuwi na rin kami para mananghalian. Sa mga nagko-comment na nakakasira daw kami ng kalikasan, ganito o ganyan, ay alam naman po namin kung ano ang aming ginagawa at una po sa lahat ay hindi po kami ang naninira ng kalikasan. Mga maliliit lang po na sanga ang aming kinukuha at hindi po mga durabling kahoy. At hindi naman po lahat ay pinuputol namin, may mga iniiwan din po kami. Mostly kasi ang kinukuha namin na kahoy ay ang sibukaw, yung maraming tinik, na kung putulin ay mas lalong dumadami ang puno niya. At pagkatapos ng isang buwan ay tutubo na po iyon ulit. At kami daw ang dahilan kung bakit nakakalbo ang kalikasan. Ay hindi po, hindi naman po kami pumunta dyan sa inyo. Oo, pero sa totoo lang po, lumalaban lang naman po kami ng patas, nagpapakahirap po kami ng sobra para makakain. At kung sa tingin nyo ay mali ang aming ginagawa, ay pasensya na po, kagustuhan naman po iyon ng may-ari ng lupa at meron naman po siyang right kung ano ang gagawin niya doon, eh kasi siya nga ang may-ari. So sana nasagot ko na po at maraming salamat kung naintindihan, at kung hindi ay okay lang naman, maraming salamat pa rin. At ayun, pagkatapos ng isang tumpok ay nagpahinga muna kami, kwento-kwentuhan, tawanan, pampalipas ng pagod. At pagkatapos ay umuwi na rin kami para kumain ng aming tanghalian. Gusto ko lang kayo pasalamatan sa nine hundred K followers namin. Sobrang maraming salamat po. Hindi ko po lubos akalain na almost six months pa lang po kami nagbablog ay maabot na namin ang nine hundred thousand followers. At di ko rin inakala na maraming tao pala ang nakaka-appreciate ng buhay namin. Maraming salamat po talaga. So ito lang muna sa ngayon. Pa-share at pa-follow na rin. Mag-ingat po kayo palagi at God bless po.